Hello mga miss, ito na ating order na lotion na Buy All Lotion, three bottles na one hundred ninety-nine pesos lang siya guys with free shipping. So guys, bili-bili na kayo guys. Ayan, ang diba? Tagal na akong using nito dati as mga one, ay, isang taon, like that. So yeah, user pa rin ako ng lotion na to. So yan, yan ang meron recommend ko sa inyo guys. Kaya ako sa inyo, bili na kayo nito guys dahil kayang-kaya ito ng bulsa nyo. At so yan na guys, tanggalin na natin siya sa kanyang balot. Ayan, pakita ko sa inyo yung likod ko. Ganyan. Ayun, ito yung gusto ko, yung kulay pink kasi mabango siya. Mabango dito yung, uh, yung milk. Ganda din siya. At itong papaya. So, bili na kayo guys. Parang mura lang ito, one hundred ninety-nine pesos only. Ayan, di ba meron pa siyang free, free, free collagen mask. So, ayan, ganda natin tingnan natin sa aking kamay. Hmm, diba? Maganda ni siya ilagay sa kamay guys kasi halimbawa uh, magaspang yung kamay mo, lalambot talaga yung kamay mo dahil dito sa lotion na ito. So, try nyo na guys. O, diba? O, diba? So, pag natin ko tuwa-tuwa na naman nakikita naman ng aking product. At check out my yellow basket. Thank you!